Kapag stay at home mom ka, ang sasabihin sa'yo, magtrabaho ka din para makatulong sa asawa mo. Kapag working mom naman, sasabihin sa'yo hindi mo natututukan at naaalagaan ang anak mo. Ang hirap maging nanay. Hindi mo alam kung saan ka ba lulugar. Ang bigat ng expectation kapag nanay ka. Kailangan nagagawa mo lahat, kailangan na pagsasabay mo lahat. Hindi ka pwedeng magreklamo kapag napapagod ka na. Kapag nagalit ka o napagalitan mo ang anak mo, masamang ina ka na. Kapag nagkasakit ka, kailangan kumilos ka pa rin dahil alam mong walang ibang aasahan ang anak at asawa mo. Depende na lang kung may responsable kang asawa na tutulungan ka sa lahat ng gawaing bahay at maiintindihan ka bilang nanay. Kaya para sa mga nanay na patuloy lumalaban, sa mga nanay na halos wala ng pahinga, stay at home o working mom, alagaan mo din ang sarili mo. Para sa sarili mo, para sa mga anak mo, at para sa asawa mo.